Hello guys, for today's video, tuturuan ko kayo kung paano pumunta sa pamantasan ng lungsod ng Maynila. Kasi nga mag-entrance exam ang bebe ko doon sa P L M para makapag-aral ng libre. Kaya tara, samahan niyo ako. Andito na nga pala tayo sa Divisoria. Ayan, tatawid na tayo guys. At tapos sasakay tayo ng e-trike. Kasi sabi ng kaibigan ko, mas mabilis na pumunta doon sa P L M kung sasakay ng e-trike. Kaya ayan, susunod tayo sa sinabi niya guys. At ayan na nga, maghanap na tayo ng e-trike na sasakyan natin guys. At ayan, nakasakay na tayo. Ayan. Mabilis lang sumakay ng e-trike dito guys kasi maraming e-trike na nakakalat yan, namamasada. Ang pamasahe dito sa e-trike ay twenty pesos isang tao. Eh dalawa kami kaya forty pesos ang babayaran natin guys. At ayan, nandito na tayo sa may Ongpin. Kung gusto niyo pala ng mga magandang alahas guys, doon kayo sa Ongpin bumili ng mga alahas. At ayan, nandito na tayo sa ibabaw ng Jones Bridge. At ayun, ang Binondo Bridge sa kabila guys. Ayun, nakikita nyo ba sa may bintana ng jeep? Ayun. At ayan na nga guys, bumaba na kami dun sa may Intramuros. At sabi naman ng sa sidecar, kailangan daw mag-sidecar guys kasi malayo pa yung P L M dito. Grabe, shock na siya kami guys. Ang layo-layo pa pala. Dapat pala doon kami bababa sa pangatlong Intramuros guys. And nandito pa lang kami sa pinakaunahan. Dito na kami nababa ng e-trike. Ay, ayan, sumakay kami ng sidecar. forty ang isa, dalawa kami, bale eighty. At ayan na nga guys, pinabilis natin yung video. Kaya ayan, nandito na tayo sa P L M. Kasi nga, eleven ang exam guys. Kaya ayan, nagmamadali tayo para hindi tayo malate. Para kasi pag hindi tayo nakaabot ng oras, ay hindi tayo makakapasok. At ayan na nga, pumila na kami dito para makapasok na kami dun sa loob guys. Pero yung mga bata lang ang magpipila guys, yung mga magulang dito sa labas. Bawal pumasok ang mga magulang sa loob. Baby ko, kailangan mapasa mo yung exam na yan para makapag-aral ka ng libre sa P L M at matupad mo yung mga pangarap mo. Ayan, konti pa lang po yung estudyante na nandito dahil maaga-aga pa po niyan. Bale, doon na lang sila maghintay sa loob ng oras ng pag-exam nila guys. At yung mga nanay dito na maghintay sa labas ng school. At ayan, nakapasok na nga siya sa loob guys. Ayan nga pala yung P L M guys. Malaki rin siya guys, tsaka malinis. Dito nga pala yung matatagpuan sa may General Luna dito sa Intramuros. Yan yung kabuuan ng school nila guys. At habang nandito ako sa labas at naghihintay, ay may nakita ko mga kalesa.
At marami rin ako nakita mga kotse, mga magulang na naghihintay sa mga anak nila. At ayan, nandito lang ako sa may Dole. Tapat lang pala ng Dole ang P L M guys. Kaya dito naghihintay lang ako kasi ang mainit. Dito na ako nagpapalipas ng init guys. At ayan yung mga estudyanteng naunang nag-exam guys, lumabas na sila. Yan nga pala yung building ng Dole guys. Ang laki-laki, diba? Ayan, sa sobrang init guys, naghanap ako ng makakain ko. At ayan, nakakita ako ng jelly pandan. Bibili ako guys. Bibilhin ko lang yung pinakamaliit, yung twenty pesos. At ayan, nagsasandok na si kuya ng jelly. At ayan, kinakain ko na guys kasi sobrang init. Para malamigan man tayo guys. At ayan guys, marami namamasyal dito mga foreigner. Ayan. Marami sila guys, isang bus sila. Nagtutour sila dito sa Intramuros para makita nila yung mga pasyalan dito sa may Intramuros guys. At ako, tamang upo lang dito sa may Gedli. At ayan, nainip ako guys, naglakad-lakad ako. Ayan, may nakita ko rito ang kainan guys. Ang daming kainan dito, parang sa Ugbo. Sobrang sasarap ng mga pagkain dito guys, pero wala tayong budget dyan. Kaya pasyal-pasyal lang tayo. Alam mo naman, mahirap lang tayo, hindi natin yan afford. Kaya tingin-tingin lang tayo guys. At ayan, dito naman tayo guys, pupunta sa ibang lugar. At ayan, sa Intramuros. Dito tayo sa pangatlong gate dapat dadaan guys, para mas malapit yung school. Kasi kanina doon kami binaba sa Intramuros na unang gate. Kaya yun, nahirapan kami dahil hanggang dito pala yan sa may Intramuros na pang tatlong gate. At ayan, ang Dole guys. At ayan, tapos na sila mag-exam, lalabas sila, kaya hintayin natin si baby ko. At ayan na nga guys, so uwi na tayo. Eto, naglalakad lang kami rito sa taas guys. Pwede ka rin maglakad doon sa baba, pero kami mas gusto namin maglakad dito sa taas para makita naman namin yung ibang magagandang tanawin dito guys. Ayun yung mga puno-puno dyan sa gilid namin guys. At ayun, nandito na tayo sa underpass guys. Tatawid na tayo. Paglabas natin dyan, ay nandun tayo sa City Hall ng Maynila. At doon tayo sakay ng jeep na Divisoria, papuntang Divisoria. At ayan, nag-Jollibee muna kami dito sa Divisoria guys. Kasi nga nagutom kami dahil maaga pa kami pumunta rito, eight pa lang. Kaya ayan, dami namin gutom. Kung pupunta kayo rito sa P L M guys, sumakay kayo ng jeep sa may K P Tower ng Kalaw para hindi kayo mahirapan pagpunta nyo dito sa may P L M. Kasi pagbaba nyo sa Intramuros, lalakad lang kayo ng konti. Ayun, nandoon na yung school na P L M. Thank you for watching. Please like